Kasama ko yung anak ko. Pupunta kami ngayon ng Antipolo para sa gaganaping birthday ng tropa kong si Grace. Lumusong kami dyan at kung kakanan ka ho dyan, papunta ng Padre Pio. At ito na po yung babaybay namin ngayon. Papunta kami ng Montalban Rizal. Imbis na sabihin natin mag-ano ako ngayon, mag, mag-ano kami, uh, Commonwealth o kaya Quirino Highway, minabuti namin na dito dumaan sa papasok ng Igay para mabaybay naman yung daan na to. Mamaya update ko kayo kung ilang oras namin matatagos papuntang Montalban. Ang oras ngayon ay uh, three oh five na ng hapon. Kaya mamaya na lamang po uli para sa another vlog.
Ah, mga katods, ah, samahan niyo po kami sa pagbaybay dito sa IGAY Road. Ah, lagpas na ho kami ng Padre Pio na binabaybay namin talaga itong kalsadang ito. Ah, sa mga araw na to, papunta ho kami ng Antipolo para dumalo sa birthday ng barkada ko si Grace. At mas minabuti kong dito na ho dumaan ngayon instead na mag, ah, sabihin natin mag S M Fairview ako o yung tinatawag na Quirino Highway pa Commonwealth, ay dito ko pinili ngayong araw na to dumaan pa Antipolo. Mga katod, sa mga manggagaling ng San Jose del Monte o ibang karatig ng Bulacan, mas maganda na ho siguro kung dito na tayo dadaan. Malayo man po siya ng anim na kilometro, kumbaga sa Commonwealth tayo dadaan, ay less stress naman po tayo dito sapagkat, ah, bukod sa magandang tanawin, makakalanghap pa po tayo ng sariwang hangin na makakapagpaganda ng, ah, puso natin. At yung kalsada, sabihin natin hindi man perpekto, at least talagang less po ang stress natin sa traffic. Mas tuloy-tuloy po ang takbo natin dito kaysa sa Commonwealth. Pero kung ako tatanungin, ah, ito ay kung nais nyo lang ding makapag-stroll. Parang ako ngayon, ninanais ko kasing makapag-stroll ng araw na to, kaya dito ko ho piniling dumaan. Napakaganda po ng lugar na to. Unang-una, iilan pa lang ang nakakaalam siguro talaga ng daan na to. Sabihin natin marami na rin, pero, ah, para sa akin, mas masarap dumaan dito kung pupunta tayo ng Antipolo o kaya Laguna.
Na kesa makipagsapalaran pa tayo sa Commonwealth na mataga San Jose del Monte o ibang karatig ng Bulacan, ay mas magandang dito na po tayo dumaan. Ah, I highly recommended o recommend itong kalsada na to. Napakasarap magpatakbo po rito. Sa buhay, hindi lahat ng galaw natin ay magiging smooth. Parang itong kalsadang binabaybay namin ngayon, matapos ang makinis na daan, narito naman po kami sa rough road na daan. Bagamat napaka maalikabok at medyo sabihin natin delikado dahil makasagasa ka ng maba-, malaking bato rito ay maaari kang masemplang, pero in-enjoy pa rin ho namin mag-ama itong ano eh, ah, kalsada na ito. Dinadaan na lang namin sa tawa eh, kasi alam niyo na, para kaming nasa roller coaster nung oras na binabaybay namin tong rough road na to. At sa mga oras na to, siguro mga five minutes na kami tumatakbo eh rough road pa rin. At sa tansya ko, ang total na ano ng rough road na to ay sabihin natin mga ten minutes mahigit. Ganun po naman ang pagbaybay mo rito. Yung kumbaga layo ng rough road na to. Pero wala, ganun talaga eh. Mas pinili kong dumaan dito. Minsan ho talaga sa buhay natin may mga ibang daan. Hindi ho talaga tayo pwedeng dumaan sa mga magagandang daan parate. Talagang madalas may susulpot na pangit, pangit na daan. Pero para madalas tinatanong sa akin kung pangit ba o maganda. Alam niyo po, wala naman ho talagang pangit na para sa akin sa akin. Kung ano man ho ang dumadaan, duma-, dumadaan o dumarating sa buhay, eh, na-enjoy ko na. Ah, sabi nga eh, da-, pagdaanan mo muna yung mga problema para pag natapos mo o nalagpasan mo ang problema ay maginhawa na. Parang itong kalsada na to, nung makalagpas kami rito ay ginhawa na. At kanina, kung sabihin natin fresh air, alam niyo po ba na nung lumagpas kami sa daan na to ay hindi na fresh air. <laughs> Di ba? Ah, tinatapat ko na ho kayo dahil ito, yung gawin na to, nung dumating kami rito na sa kalsada na, ay malapit na ho kami pala rito sa dam site ng basurahan. Dahil ito palang kalsada na to, eh, ah, Montalban Rizal na. At sa gawing kaliwa, andun yung dam site.
Kaliwa't kanan ang dump site dito sa lugar na to. Siguro yung doon sa Payatas eh maaaring nalipat na rito. Pero kahit na ganun ang maamoy na natin, yung convenience naman sa traffic ay nakaiwas kaming mag-ama. Siguro kung ako tatanungin eh, nung maano namin tong kalsada na to mula sa aming bahay at hanggang Montalban, eh siguro mga ano, isang oras din po mahigit kung hatawin mo. Eh kung kagaya ng ibang tao siguro nakaskasero, baka isang oras lang eh mararating mo na po ang Montalban. Kaya lang nung panahon nga na o yung oras na pagdaan namin dito, eh minabuti kong eh takbong makakarating lang sa pupuntahan. Nung una eh, hindi naman ako nagmamadali dahil umalis kami ng two forty-five ng umaga para mas malaking allowance na uh, gamitin ko para makarating doon sa venue na paggaganapan ng birthday ng barkada ko si Grace Uy.
Metro Manila Hills. Ayun po, doon kami nanggaling kanina nung anak ko sa mga bundok, mga bundok na yan. At nandito na ho kami sa Montalban. Dito dati nakatira yung biyanan ko dati. Kaya lang nabenta na yung bahay nila dyan. Kaya ito. Ayan, babaybayin namin ang anak ko dyan. Papunta na ng San Mateo. Ayan, Marikina, San Mateo. Tapos pa-Antipolo na ho kami.
Sa mga oras po na ito ay pabaybay na po kami ng uh, pa-letter T ng Montalban o sabihin natin bayan ng Montalban. At pagdating nga namin doon sa pinakadulo nito ay kakanan na kami. Papunta na po kami ng San Mateo no, pag kumanan po kami. Kaya minsan nakaka-enjoy ho rin talaga pag uh, tumutuklas tayo ng mga bagong daan. Parang sa buhay po natin, hindi ho talaga pwede lagi na nasa isang daan lang tayo. Yung tipong Novaliches, damong maliit, nakakasawa na po talaga yung ganun eh. Bulacan to Novaliches, nakakasawa na po yung ganun eh. Kaya ito, tumutuklas ako parati ng mga ibang daan, lalo na pag ako lang mag-isa nagta-travel. Uh, babaybay dito, pag nakita nyo po itong Mercury Drug na po ito, kanan po tayo dito. Ah, pag nakakanan na po tayo dito ay pa San Mateo, Rizal na po ito. Ah, bagamat dito sa lugar na to ay medyo maliit ang daan kaya nagko-cause ng pagbagal at matraffic, ay may ginagawa pang mga ah, kalsada po rito. Ah, sabihin natin road improvement. Kaya nung mga oras na to, napaka-traffic. Kaya medyo natagal lang kami mag-ama na baybayin yung pa-Antipolo.
Pagka, ah, ano eh, ang tawag dito? Ah, sana sa future, eh, malaparan pa tong daan na to o kaya ma-repair na yung mga dapat i-repair dito sa daan na to. Yung bandang unahan ho nito ay talagang tutukod ho kayo dahil, ah, kahit na sabihin mo may mga nagta-traffic, eh, one way lane lang ang maaaring magamit kapag at sin-, sinisimento yung itong right side na to na papuntang San Mateo, Rizal. Ah, minsan, ah, matutuwa ka na lang sa mga natutuklasan mong mga bagong daan. Na pagka ganito, ine-edit ko na o binabalik-balikan, ay proud akong sabihin na nakadaan na si Jess Cab Channel dito o doon o dyan. May, palaging may bagong kwento na nakakapagpataba ng puso. Na nung galing nga kami ng Baler Aurora, pag nung nagbubuko juice na ho kami, nung grupo namin, ay sinabi nila sa akin, aming sarili na nakapunta na tayo sa mga bundok na yan. Parang ako po, proud to say na nakadaan na ako sa tulay na ito. Nakadaan na ako pa San Mateo nang ako lang mag-isa. Mga ganong bagay na para bang, ah, may trophy ka sa iyong pakiramdam na nabaybay mo yung daan na yun. Touchdown Tibo Resort and Event Place. Ah, ito po ay matatagpuan sa, ah, Grand Heights Subdivision, ah, Antipolo, Philippines.
Jess Cab Channel.